Hello, Swertifuls! Yes, welcome back to our YouTube channel, Papat Family. Basta apat, tapat. Yes, magandang araw po sa ating lahat.
Huh? Mommy, what are you doing?
Kung makikita nyo po sa likuran ko po ay nandito po tayo ngayon sa aming lupa po na, na siyang pinagplanuhan namin dati na pagtatayuan namin ng babuyan at manukan.
Yay! Daddy, I want to go.
So, pasok po tayo, Swertifuls. Ito po yung Um, daanan po ng motor at sasakyan. Pero kapag tayo-tayo lang po, dito po tayo dadaan. Yan. Yan po, Swertifuls. Yan po ang lupa namin. Ito pong bahay na to. Ito po ang aming maliit sana na kubo na kapag um, pupunta kami dito ay meron kaming mapagsilungan at at kainan, pero hindi po natuloy <laughs> kasi yung yun nga, um, hindi na namin naalagaan tong lupang to. Pero siguro uh, ipagpatuloy natin ulit ngayong taon na to para mag, mag start tayo ulit na mag-alaga ng manok, ng broiler chicken, o kahit mga iilan lang na mga baboy ulit. Medyo matagal-tagal na po na hindi na po namin to naalagaan kasi meron pong pangyayari na hindi namin inaasahan na nangyayari last year. So, kung kaya't hindi na namin naalagaan tong lupang ito. Ito sana tong lupa na pagtatayuan natin ng babuyan at saka yung manukan. Kung makikita niyo po, Swertifuls, dito po, oh. Ito po yung yan, yan, yan po, at saka iyan. Yan po yung Um, dyan po namin inaalagaan yung mga broiler chicken namin. So, but for the meantime po, Swertifuls, ay meron po akong titingnan na siyang tinanim namin dito dati.
I just you my
Yan po, Swertifuls. Yan po. Ito po yung tanim na ano po ito, um, avocado. Yan, avocado po yan, Swertifuls. So, kahit hindi na namin ito naalagaan tong lupang ito, tumutubo pa rin po <laughs> yung mga tinanim namin. Tapos, meron din kaming itinanim dito na,
Mommy, look at Mimi swing.
yes! Hi, Tada!
Mommy.
Say hi to them. Here.
Hi, Mimi.
Here, here, here. Hi. Say hi.
Hi, Mimi.
Mm, siya po si Tadala.
Hi, guys. It's David. Mommy.
Yeah.
This is Daddy, come back.
Mm.
This is Mommy here.
Yeah. Say, hi guys. Welcome to our vlog.
Welcome to Mimi Black.
<laughs> At dito po, meron, meron kaming itinanim dito na mga prutas. Ito po, Swerte Falls, oh. Yan, ito po. Yan po, ito po ay rambutan. Tapos, meron din po dito na, ito po yung um, dwarf coconut, uh, dwarf coconut na tinanim namin, dwarf coconut.
At ito din, Swerte Falls, isang dwarf coconut namin. Um, tag-init kasi dito kaya siguro ganon yung kulay niya. Pero baka babalik din yan sa kanyang green talaga na kulay. Ito po, Swerte Falls, ang isang makupa namin na mas malaki kaysa yung makupa sa unahan. And ito din ang mangga na itinanim namin. Ito po, Swerte Falls, yung dati na kulungan ng aming broiler chicken. At sana ay magamit natin muli kapag um, mag-aalaga kami ulit ng broiler chicken dito.
Uwi na po kami. Bumisita lang po kami ngayon dito kasi um, yun nga, tinitingnan namin ulit yung lupa kung ano yung um, gagawin natin dito. Ngayon po ay siguro maliligo po kami ng ilog.
What's up, guys? Ikaw una, King.
Are you gonna
You want to swim?
Yes, I want to swim in the water.
In the water? In the river?
I want to there and sister shark.
Give me your mimi.
Okay.
Dali mo sinilas.
Ayan, Swerte Falls. Nandito po kami ngayon sa ilog para maligo ang mga bata.
Mommy, mommy, look at this. In the oil. It's water. Mommy, mommy, look at this. Mommy, mommy, look at this.
Yay!
What? Daddy, I'm a turtle!
<laughs>
Daddy, look!
You're a turtle.
At hanggang dito na lang po muna. Dito po magtatapos ang ating video, Swertifuls. Sana po ay um, subaybayan nyo pa rin po ang aming mga video sa mga susunod naming mga upload na videos. Sana po ay makapag-alaga kami ulit ng broiler chicken at babuyan para makapagbigay ako ulit sa inyo ng mga tips and ideas po sa pag-aalaga. So, yun po, Swertifuls. Magandang araw po sa lahat. Maraming